Paano ba mag-rename, ano, o papalitan yung pangalan ng playlist ninyo sa inyo pong Bilibili account. Ano, punta tayo guys dun sa ating pong Bilibili. Punta tayo guys dun sa ating pong Me. Makikita nyo dyan sa baba yung Me. Ayan, pindutin nyo yung Me. Pagpunta mo, punta ka dun guys sa Creator Center. Ano, punta ka dito, pindutin mo yan. Then, makikita nyo dyan guys yung My Video. Pindutin nyo po, ayan, para po makapasok kayo. Pagpunta nyo dyan, makikita mo dito sa loob ay yung mga playlist. Ano, ayan po, ay mali. Ayan po, puntaan nyo yun, yung parang, ano, yung parang arrow, ayan. So, pag pindot nyo doon parang, uh, parang arrow, pupunta kayo dito sa playlist kasi ito po yung mga videos ninyo. Ano? So, doon tayo sa playlist. Pagpunta mo ng playlist, makikita mo dyan, for example, itong My Celebrity Playlist, papangalan ko ng DonBelle. Ano, for example, yan. Pipindutin ko yung three dot doon sa gilid. Ayan, pag pindot ko ng three dot sa gilid, makikita ko dyan yung edit. Pindutin natin yung edit. Ayan po, makikita nyo guys dito yung parang, um, ito ano, itong nasa taas. Ayan po. Pindutin niyo nasa taas na yan. Then, makikita nyo guys, pwede nyo palitan guys yung playlist. Ano, for example, ay papalitan natin ng DonBelle. Alright. Ayan po, DonBelle. Then, pindutin natin yung confirm sa gilid. Then, makikita nyo guys, napalitan na po yung pangalan ng ating playlist. See you around guys. Love you. Thank you.